Kahit si Calderon na ang naging prinsipe, ay naging mapagkumbaba pa rin siya. Ang kanyang kabaitan ang dahilan kaya siya pinili ni Prinsesa Vanessa na mapang...
Pasalubungan natin ang palakpakan, ang bagong prinsipe, si Prinsipe Calderon!
Huwag na po kayong umiyak, Inay. Dito naman ako kayo titira sa palasyo eh.
Hindi naman ako umiiyak dahil malungkot ako, Calderon. Umiiyak ako dahil ako'y maligaya.
Sana mapatawad mo ako. Hindi mo na kailangan humingi ng tawad, aking kapatid.
Kamusta maging manugang ko? Are you getting a little nervous?
Ah, konti lang ho.
Kami ang dapat nervousin. I don't know if my daughter and I are worth it sa galing at lakas na loob na pinakita mo.
Sigurado ka na ba sa desisyon mo?
Alam mo, nung unang beses pa lamang kitang makita, alam kong kakayanin mo na ang lahat ng pagsubok na ibibigay namin sa'yo. Kailangan mo lang ng kaunting liwanag para makita ng lahat ng mga tao ang kaloob-looban mo at nang para makita mo ang iyong sarili. Yan ang ginawa ko para sa'yo.
Kung magsalita ka, parang alam na alam mo yung kaloob-looban ng puso ko. Parang katunog mo rin yung batang nagbigay sa akin ng, ng gasera.
Hindi lang ikaw ang nagbalatkayo, Calderon. Ako ang batang babaeng nakasalubong mo nung araw na yun. Ako ang nagbigay sa'yo ng gasera. Mas gugustuhin ko pang maging ama ng mga magiging anak ko ang isang lalaking busilak ang puso, kaysa naman sa isang gwapo na puro kabuktutan lamang ang kayang ituro. Ikaw, Calderon, sigurado ka ba sa desisyon mo? Gusto mo bang magpakasal sa akin?